Mayroon tayong bubuhayin ngayon na isang LED ceiling lamp na ayaw na umilaw, at yung store nito na pinagbilhan nila ay nagsira na, kaya nahirapan sila sir kung paano ito ayusin, at yung mga nagbibinta ng mga LED chandelier di sila makapagbigay ng parts nito pag di sa kanila binili ang item.
Apa sa isa dito? Dito mo siga tanan. May portion na wala kasiga diri sa pang dito. Hindi patanaw gyapon. Wala ko na diri ang trabaho karon.
Meron isang hardware na puntahan ni sir, at nag-ask siya kung saan pwede makabili nitong parts ng LED chandelier nila.
Wala yun. Ano yun? Ano siya?
Itinuro siya doon sa isang store, pero di nila kaya maka-home service nitong item kaya ako ang nakontak nila para mag-repair nito at mag-home service nitong LED chandelier.
Nag-ato mi kwan. Kanang baligya ko mga light dito sa
Buti na lang at maliit lang ang item na ito at basic lang sa akin ang ganitong diagram, kaya madali lang sa akin.
diri sa may kwan. Sa kanon ng grande, may light. Di sila mo kwan.
Sa mga meron ganitong item na LED chandelier na di na umilo, pwede ninyo ako i-PM at pa-picture na lang sa item para ma-estimate ang cost at kung ano parts ang pwede namin palitan.
Kailangan daw ginarepare ang ilahan lang produkto. Kailangan kita baligya. Okay dito sa may bahada. Duha ka dito ang lang. Ilan lang kwan. Ang ilahan lang itong nakato mi og City Hardware kaya ko yun. Okay, strips. Ang kwan yun, no? Ang sa tawag ni? Supply niya. Ano naman? No, dulo. Lain na siya kwan. Okay, mahal kaya kay man na siya mga suba.
Sa taas ang wala na. May naay area na punder. May area na wala gasiga.
Tapos sa kwan ito, sa likod ito.
May part na area na wala gasiga.
Kaya wala kasi ang dulo.
Kung sino na.
Kaya kasi dito yung dito siya.
Nabi ni siya din sila, ikaw pa nga switch. Mo, di.
Wala na siya makunga.
Dapat ang pa. Go.
Asa, Dre? Nakato ka na kay Dre?
Siguro yung part siguro na balay pa.
Asa banda ka nakato? Dito banda?
Sabi ko.
Ah, kasi mga